Binansagang Queen of Philippine Drama at maituturing na isa sa Philippine all-time great actress. Bagamat hindi maganda ang kanyang simula bilang isang artista, ito ay talagang nakatadhana na sa kanya. Kalaunan nanirahan ito sa Amerika at nahanap ang kapayapaan bilang simpleng mamamayan. Halika at ating alamin ang ilang bahagi ng buhay ni Lolita Rodriguez dito lamang sa Si Dolores Marquez Clark, o mas kilala sa screen name na Lolita Rodriguez, ay ipinanganak noong January 29, 1935 sa Urdaneta, Pangasinan. Ang kanyang ama ay isang Amerikano na si William Charles Clark at purong Pinay naman ang kanyang ina na si Carmen Marquez Rodriguez. Ang kasaysayan ng karera ng pelikula ni Lolita Rodriguez ay lubhang kawili-wili. Ang kanyang pagsisimula ay lubhang nakapanghihina ng loob. Gayunpaman siya sa huli ay nakatadhana na maging isang bituin na maningning. Ganito ang nangyari. Habang lumalabas siya bilang extra sa Sampaguita Pictures, ilang taon na ang nakararaan, nakuha niya ang atensyon ng star maker na si Dr. Perez. Gumawa siya ng 4 na screen test sa loob ng 6 na buwan, kung saan wala ni isa ang lumabas na matagumpay. Ang pangunahing depekto ay ang kanyang make-up na sobra ang paglalagay. Samantala, nagpatuloy siya sa pagiging extra at gumanap ng mga papel paminsan-minsan. Sa wakas ay nabigyan si Lolita ng ikalimang pagkakataon. Sa pagkakataong ito, binago ang kanyang makeup style ng mas light at simple ngunit maayos na buhok. Dito pumasa at nag-umpisang umindayog ang pagiging mahusay na Lolita Rodriguez. Sa 4 na dekada sa kanyang pamamayagpag sa industriya, ay nakagawa siya ng higit sa 80 pelikula bilang aktres. Minsan na rin siya ang binansagan bilang Queen of Philippine Drama at itinuring na isa sa Philippine all-time great actress. Ang karera ni Lolita ay nagsimula noong taong 1953 sa edad na 18.
Bilang baguhan, maliit na karakter lamang ang naibigay sa kanya nung una at kumita ng 5 piso bawat paglabas. Ang kauna-unahan niyang pelikula ay ginawa sa ilalim ng Sampaguita Pictures na may titulong Ating Pag-ibig 1953 na pinagbidahan nina Tita Duran at Pancho Magalona. Sinundan pa ito ng mga pelikulang Apat na Taga, Confradia, Mr. Kasintahan 1953 at Sabongera 1954. Nagmarka sa mga manunood si Lolita sa mga pelikulang ito. Kaya naman, dito na siya tuluyang naipakilala at napasama sa pelikulang Pilya noong 1954 na pinagbidahan ni Gloria Romero at Rick Rodrigo. Sa husay na kanyang ipinamalas ay muli na siyang sinwerte at nabigyan ng pagkakataon na pagbidahan ang pelikulang Jack and Jill noong 1955 at nakasama ang nooy pasimula pa lamang na komedyante na si Dolphy. Hindi naging hadlang ang pagiging baguhan ni Lolita sa industriya ng showbiz dahil kinaya nitong ipakita ang pagiging versatile kung saan humataw kaagad ito sa mga karakter sa drama, komedya at aksyon. Sa sumunod na dekada ay sumubok siya sa mga heavy drama at pinauso ang mga love triangle drama na may titulong Sapagkat Kami Tao Lamang, kasama sina Eddie Rodriguez at Marlene Daudin. Nakasama naman si Lolita sa mga maaksyong pelikula tulad ng Tarhata 1957, Kilabot sa Makiling 1959, Kapitan Lolita Limbas 1961 at Diegong Tabak 1962. Humigit kumulang sa 20 ang kanyang mga nominasyon bilang Best Actress at nagwagi naman siya bilang Best Actress sa FAMAS sa mga pelikulang Hilda 1956 at pelikulang Tinimbang Ka Ngunit Kulang 1974. Nakuha niya rin ang Best Actress Award ng Metro Manila Film Festival sa pelikulang Kasalanan Kaya noong 1968 at pelikulang Ina Ka ng Anak Mo noong 1979. Nasungkit niya rin ang Best Actress Award ng City Council for Mass Media Award sa pelikulang Stardom noong 1971. Si Lolita ay kinasal sa kapwa-aktor na si Eddie Arenas at sila ay nabiyayaan ng tatlong anak na sina Maria Dolores, Maria Carmen at Eduardo Jr. na pawang may mga sariling pamilya na. Hindi nagtagal ang pagsasama ni Lolita at Eddie dahil nauwi rin sa diborsyo ang kanilang relasyon.
Taong 1977, nagpasiyang magretiro sa pag-arte si Lolita at nag-migrate sa Estados Unidos ang kanyang pamilya. Ngunit paminsan-minsan ay umuwi rin sa Pilipinas upang gumawa ng proyektong pampelikula. Taong 1979 nung sumalang siya sa teatro at napasama sa stage play na Larawan bilang si Candida na ginanap sa Philippine Educational Theater Association. Sa kaparehong taon ay nagawa niya ang dalawa sa pinakapamusong pelikula sa kasaysayan ng Philippine showbiz kung saan ginawa niya ang Ina, Kapatid, Anak kasama ang veteranang aktres na si Charito Solis at Nora Aunor naman para sa pelikulang Ina Ka ng Anak Mo na idinirect ng national artist na si Lino Brocka. Isang comeback film din ang kanyang ginawa noong 1985 kasama si Vivian Velez sa pelikulang Paradise Inn. Taong 1992 nang kanyang gawin ang pinakahuling proyekto sa pelikulang Lucia kung saan nanalo ito ng top prize sa International Film Festival at nasungkit ang Best Actress sa Germany. Kalaunan, tuluyan ang iniwan ni Lolita ang showbiz at payapang nanirahan sa Amerika. Ayon pa sa panayam ng ABS-CBN sa anak ni Lolita na si Maria Carmen, tila nahanap ng kanyang ina ang tahimik at masayang pamumuhay sa isang rural community sa Southern California. Ang lugar ay isang private community kung saan wala anyang nakakakilala sa kanila at tanging paghahalaman, swimming, paglalaro ng golf at pag-aalaga sa mga apo ni Lolita ang kanyang pinagkakaabalahan. Dito na rin siya nakapag-asawang muli. Sa edad na 81, binawian ng buhay si Lolita noong November 28, 2016 sa kanyang tahanan sa Hemet, California. Ito ay matapos umanong dumanas ng stroke ang dating aktres. Bibihira na lang ngayon ang mga magagaling na artista kung ang pag-uusapan ay ang pag-arte sa harap ng kamera. Kaya hindi matatawaran ang kontribusyon ni Lolita Rodriguez sa pelikulang Pilipino.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.